Welcome back, mga kaibigan, dito sa Anak ni Inay TV, ang channel na hatid ay kwento, tawa at karanasan ng ating mga kababayan sa abroad. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Top 10 Facts. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang top 10 facts tungkol sa pamumuhay ng OFW sa Kuwait. Siguradong makaka-relate ka kung nandito ka rin. Tara, simulan na natin! Fact number 1. Malaki ang komunidad ng Pinoy sa Kuwait. Makikita mo halos kahit saan ang mga Pinoy. Sa mall, sa kainan, sa trabaho. Kaya kahit malayo sa Pinas, parang may pamilya ka pa rin dito. Fact number 2. Mahigpit ang batas. Dito, strict ang mga rules. Bawal ang alak, bawal ang PDA or public display of affection. Kaya dapat marunong kang mag-adjust at sumunod. Fact number 3. Friday ang day off. Para sa karamihan ng workers, Friday ang pahinga. Kaya dito mo makikita ang mga Pinoy sa park, beach, o nagkikita-kita para mag-bonding. Fact number 4, mainit ang klima. Ang summer sa Kuwait, umaabot ng 50 degrees Celsius. Kaya sanay ang OFW dito sa sobrang init at laging may dalang tubig. Fact number 5, tax-free salary. Isa sa magandang bagay sa Kuwait, tax-free ang sahod. Ibig sabihin, buo mong natatanggap ang sweldo mo. Fact number 6, Filipino food is life. Kahit malayo, buhay na buhay ang Pinoy food dito. May karinderya at turo-turo na nagbebenta ng adobo, sinigang at syempre Jollibee. Fact number 7, homesick is real. Hindi maiiwasan ang lungkot. Kaya karamihan sa OFW dito, nakikipag-video call araw-araw para makita ang pamilya. Fact number 8, mabenta ang remittance centers. Halos lingguhan, makikita mo ang pila ng mga Pinoy sa remittance centers. Dahil ang priority ng OFW makapagpadala sa pamilya. Fact number 9, maraming trabaho para sa OFW domestic helpers, nurses, engineers, drivers, at service crew. Malaking bahagi ng workforce sa Kuwait ay mga Pinoy. Fact number 10, sama-sama ang Pinoy sa saya. Kapag may okasyon gaya ng Pasko or Independence Day, nagtitipon ang mga Pinoy community. Kahit malayo sa Pilipinas, ramdam mo pa rin ang saya ng pagiging Pinoy. Obyado, ayun na nga mga ka-OFW. Iyan ang top 10 facts tungkol sa pamumuhay ng OFW sa Kuwait. Ah, ikaw ba? Alin dito ang pinaka nakarelate ka? I-comment mo sa baba! Ako po si Anak ni Inay TV, lagi niyong kasama sa mga kwento ng buhay abroad. Kaya huwag kalimutan, like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwento at tawa dito lang sa channel na para sa inyo, Anak ni Inay TV.